Yan po guys, dadagdagan ko ang pagkain ng aking mga alagang manok, mga guys. Lumabas na isang inahin, oh. Kurrrr! Ayan po. Naghihintay pa rin sila kasi kulang ang kanilang pagkain, mga guys. Ayan. Dito. Oh, dito, dito. Krrrr. Baba na kayo dyan. Kakain na kayo. Ayan po guys, yung aking mga alagang manok. Papalitan ko ang kanilang tubigan. Huwag kayo mag-away. Guys. Uy, halika na. Anong ginagawa mo dyan? Yung dalawa dun guys, nagdidit pa sila. Sabi nila mamaya na tayo kakain. Ayan, ang aking dalawang hmm, alagang manok, dalaga at binata mga yun guys. Wala yung dalawang sisiw dito guys, nasa, lumabas sila. Ayan, umiinom na sila. Ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana po huwag kayo magsawa sa aming maliit na channel. God bless you all. Bye-bye.